Sige, tungtong tiil. Kini. Kani kini ra kini ra isa. Tulog na. Apa pa lang din ka ha, anak ha. Anak lang din nimo ha.
Oh.
Sige. Pa, pa lang, anak lang.
Oh. Para na.
Karon na yan. Piyong lang, piyong lang. Sige, piyong na. Tulog na. Matulog na ka ha. Sakit? Medyo?
Hmm.
Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na siyang gumawa ng langit at lupa na kinakatakutan ng masamang espiritu sa Tor Aripo Tenet of Terrarotas. Sa kapangyarihan ng Ama, sa kapangyarihan na patasulok ng mundo. Igni natura benatora integra. Ang sino mang espiritu na bibigay na papasakit sa babaeng ito, tinatawagan kita ngayon din na pumasok ka sa katawan nito. Santo Lucam, Santo Marco, Santo Muanet, Santo Mateo, sapat na kanalangit, tinatawagan ko ngayon din ang espiritu na bibigay na papasakit sa batang ito na pumasok ka sa katawan ito. Pasok sa katawan. Ampila, berbuam, puh!
Okay.
At mabisbo, puh!
Ah.
O, kuha na nimo ni. Kuha na nimo.
Oh.
Di na nimo ni balikan ang bata. Dili na.
Mm.
Ah, maulian na ni.
Mm.
Maulian na.
Oh.
Pitarka, Arka, Aserka, Amatika, Amator. Puh! Silingan mo, amigo, parente. Ah? Rexom. Puh!
Ah.
O, gi pa, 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 pa. Pa, pa, sige, kuha tanan. Imo na ni paulian. Oh, ang ulo, sa ulo, sa ulo. Mo nang kakawala sa una-una. Sige, duha kamot. Pa, pa, ah. Pa, pa, ah. Oh, maldita, oh. Maldita malagi ka. Agpasa. Agpasa, kuha.
Agay.
Agpasa, kuha. Agpasa.
Unsa man mo ni amiga mo?
Ah, dili.
Parente?
Okay.
Silingan. Pitarka, arka, aserka, amartika, amator.
Okay.
Puh! Agpasa, hutda. Sige, agpasa, kuha ah. Maulian na ni.
Ah.
Maulian na ni.
Oh.
Di na nimo balikan.
Dili.
Dili na. Parente mo?
Parinti.
Nakay kasuya sila nga pamilya? Nakay kasuya?
Naa.
Naa?
Mm.
Ah? O kasi pangalan ni mga parente. Pangalan? Maigsak, igmak, nyaw, El Shaddai. Puh! Agpasa.
Mm.
Kuha ah. Sige.
Okay.
Oh. Di na nimo nibalikan.
Dili na.
Dili na.
Dili na.
Dili na. Paulian na nimo ni.
Oh.
Maulian na ni. Ah.
Mm.
Silingan mo? Parente mo?
Parinti.
Parente mo? Pangalan nimo. Pangalan nimo. Gusto ko makaila sa imo ah, nga parente mo. Salbum, Factum, Nobis, Igusum. Puh! Agpasa, paa. Hutda tanan sa ulo. Sige, agpasa, agpasa. Piyong, piyong lang, piyong lang, piyong lang, piyong. Kana isa ka, di, gamitan na, gamitan na. Piyong lang. Ampilam, berbuam, puh! Agpasa. Ay, ibuklod naman yung mata. Parente ra mo. Nakikasuko sila nga pamilya? Nakikasuko wala? Ha? Nakikasuko wala? Titriam, churpam, puh!
Okay.
Nakikasuko wala? Na? Nakikasuko?
Wala.
Wala? O wala man nakikasuko. Dili na naman ibalikan na.
Mm.
Maulian na ni.
Oh.
Gusto ka mamatay, dili?
Dili.
Bata ka o tigulang? Bata pa ka, tigulang na? Nyaw! Puh!
Okay.
Bata pa ka o tigulang na? Tigulang na. Tigulang na ka, di ba? Tigulang na ka, di ba?
Oh.
Ha?
Mm.
Titriam! Churpam! Puh!
Okay.
Gaplano ka na yung paligsan nimo ni? Nga mo man wala siya ng una-una. Para maligsan? Ha? Tinuod ba ko? Para maligsan eh? Ha? O, mumilag man ka.
Namuilak man ka? Pamatyon gyapon ni man ni sila, no? Ha? Pamatyon ni man ni sila? Rexom. Puh! Ha? Oh, iyak later. Pamarang pa mo. Sige, agpa sa hutda. Hutda. Sige, hutda. Sila gyapon ni kaligtan mo. Mao na nawala siyang kaugalingon. Tabok-tabok niya delikado. Daghan mo diha. Pila mo kabuok? Daghan mo? Agpa sa hutda niyo tanan. O sa puson. Sige, kuha. Sa ulo. Oh. Wala na. Ano? O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, na ibigay niyo po sa akin yung talim ng espada upang patayin ko po ang kumukulam sa baba, sa batang ito. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, sa tuluyan ng kanilang kamatayan. San, in Fratris, Akmek, Akal, sa Panginoon. Balik sa katawan mo. Gising. Huy! No, nila ka gang. Ngano nila ka? Kabalo ka nga nila ka? Ha? Kabalo ka nila ka? Wala. Kabalo ka wala? Ha? Wala? Wala ka kabalo sa imong pang istorya? Nakabalo ka sa imong pang istorya? Wala. Nakabalo ka wala? Ah, mali ka nagadto day. Asa man ka nagadto? Wala ka kabalo.
Kabalo ka sa mga istorya bay? Kabalo ka sa mga istorya?
Ito po. Ah, God bless po. Maniwala at magtiwala po tayo sa sibit. Sa gusto magpatambal sa kuha, tawag mo kay andam kong mutabang sa inyo.